So, just to summarize, hindi ko rin kayang paliwanag sa'yo. They'll just give us the list of the allocable, non-allocable, pero in definition of terms, i-memo na lang po nyo sa chair. Allocable ito. Kasi ang non-allocable ito, hindi ko rin mahahanap sa Merriam-Webster. So, i-definition of terms sa alam po ni Asec Bote. Opo. Tapos i-definition of terms na rin nyo yung leadership fund. Dahil naging chair ako ng finance ng 5 taon, hindi naman ako tinuturuan ng mga yan. Hindi ko rin alam yun. So kung maari, i-definition of terms nyo kung gusto nyo mag-memo. Mag-memo sa chair. Di ba? Okay.
Parang nakuha ko kay Director Bote. In short, ang non-allocable is no touch. Tama? Ang allocable is pwede touch. Tama ba? I mean, in simple terms. In simple terms, tama ba, no, Director Alex? Hindi, ngayon ko lang, hindi, nakikinig ako kanina eh. Diba? Kasi ang non-allocable is the core projects ng DPWH, national highways. Yung allocable, I would assume, mga local projects yan, no? Mostly, di ba? Yung local projects, yun ang the way I understand it, ah. The way I understand it. Tama ba, Director Alex? Tama ba yung aking simple analogy?
Hindi, mali ka.
Eh, sige, use i-ano nyo para to put on record. Yung non-allocable, no touch, kasi yan yung pang national. Ang allocable is pwedeng touch, pero kasi local yun.
Yeah, but yung allocable po natin, composition din po yun ng mga local, yung mga basic infra, SIPAG, and or yung mga 001 or 002 may tumapasok din
Oo nga, na pwede niyong palitan, di ba? Pwede niyong palitan, pwede kayo mag-suggest.
Mostly, Mr. Chair, yung allocable pong tinatawag came from the request from the may support po ng legislative, but whenever there is a letter onto the central office, ang ginagawa po natin doon, binabalik po natin yan sa implementing units for them to validate kung implementable po siya.
Shuffle ready.
Opo, ganun din po. These are mostly covers, medyo big in magnitude po siya. Produkto po siya ng mga applications namin na yung nabanggit po natin kanina, nag-iinventaryo tayo ng mga tulay kung dapat nating palitan, sort of mga ganong approach po, Madam Chair.
Okay, would you consider other proponents of other districts in the non-allocable? Hindi naman po.
Yung sinasabing parking, hindi ko rin alam, hindi nyo tinuturo sa parking, non-allocable ba yun? Iba pa yun.
There might be a chance po, Mr. Chair, kasi sa pagbabalik, pag binabalik po natin yung request implementing units, they will tell us kung viable siya, feasible, economically viable na ipagawa po natin ang proyekto. So, why is it na hindi natin i-consider, di po ba, Mr. Chair? Ganun lang po naman.
Na, medyo nakukuha ko na. Oh, so just ano na lang yung request ni Senator Loren. So Secretary, I consulted with some senators. They requested to have one more hearing on this coming Monday, and we'll use that opportunity to clean up yung errata or yung resubmission ng DPWH, particularly yung apat na red flags na ipinakita natin. Let's use this opportunity to clean up. Ang gusto natin pagdating ng Monday, klaro na itong mga o wala na itong mga red flags, klaro na itong mga projects na ito. And then may request rin si Senator Loren na mabigyan na rin ng updated CMPD and updated DUPA on Monday. No? Ready ba?
Mr. Chair, if I may po, no, yung pong paglinis ng mga na-mention, and again, we would like to thank the chair for his efforts, and we will get the list from the chair staff para po mas mabilis na ma-address yung flag, red flag 1 and red flag 4. No, yung red flag 2 naman po, we leave that up to committee already. Anyway, 40, mga 40 lang naman po yon, no? At kung mamarapati po, tanggalin na po agad yun. No? On the red flag 1 and red flag 4, red flag 1, we will do our best to station even the local roads. But kung hindi po matapos yung iba, then we leave it up to the committee po na itanggalin na rin po yon, no? Para po in the interest of transparency at para masigurado na klaro po lahat, no? At tama po yung mga proyekto. Sa red flag 4 naman po, marami-rami po yon, but we will assign, at nandito po ang mga regional directors natin, lahat po ng implementing units ay kailangang i-justify, no, yung mga alleged duplicate or sorry, yung mga project na nag-repeat, no, na napondohan na dati, bakit may pondo pa ngayon? Kung hindi po ma-justify yon, then we will also leave it up to the committee na tanggalin po yung mga proyektong yon. At dahil po dyan, tingin ko po is marami pong mga pondo ng mga kababayan natin ang masisave at kahit papano ma-assure natin na talagang ginawa po natin lahat para Para masigurado na hindi na po mauulit itong mga nangyari natin nakaraan. And finally, Mr. Chair, I just want to end by just saying, the President has repeatedly said, no, that number one, we need to ensure that there is accountability from top to bottom sa DPWH. And gagawin po natin yan. And in the next few days and weeks, makikita din po naman ng ating Senado at ng ating mga kababayan yung mga gagawin natin dyan. But equally, if not even more important, yung pong mga reforma na gagawin natin. At yan po ay lahat po ng mga reformang na-mention ko po kanina ay alinsunod po lahat yan sa direktiba ng Pangulo na linisin po and change DPWH for years to come para hindi na po maulit lahat ng ito. Maraming salamat po, Mr. Chair and Madam Senator.
Thank you, Secretary.
Thank you po.
And nakikita namin yung determination mo para maiayos yung budget natin for 2026 na kahit na masakripisyo yung sarili mong budget, willing ka basta lang hindi maulit yung corruption at ma-promote natin yung transparency for 2026. And we commend you for that, no? Kasi nga it starts with the budget. Kung mali na yung 2026 budget natin, sigurado yung implementation problema na tayo kaagad. At mauulit na naman itong nakikita natin. Kaya kami dito sa Senado, talagang iniisa-isa namin yung mga proyekto para masigurado at maging ma-assure natin yung mga senador na peperma nitong budget na ito na maayos at pinag-usapan ng mabuti yung DPWH budget. At higit sa lahat, hindi na mauulit yung mga nangyari sa mga huling taon. So, we commend you for that. Yes.
Heads up lang, wala na <laughs> ito, wala na yung cat's eye, pero meron pa palang street lights, pero overpriced. But this is Nasugbu Tagaytay Road, so Region 4A to. Yeah. Anyway, that's part of the things.
Madam, Mr. Chairman, pag na-address na po natin yung pagbaba ng DUPA, ma-address na po yan.
That, yeah.
Kasi po, pagka nababa na natin ang cost of materials at naitama na natin, then yung pong matitipid dyan, eh magiging savings po ng gobyerno.
Just for the record, 230,000 per unit, pero ang market price, 60,000 per unit. So there's an overprice again.
Maraming salamat po for that and we will make sure na maayos po yan.
Yeah, just hindi masama street light, ah. Hinihingi ng tao yan. Inaano ko lang yung overprice lang.
Overprice. Tama.
Kasi nasa GAA 2025 ngayong taon. Eh, baka nasa 2026 titignan pa natin. So, kung hindi pa nyo nababayaran yung supplier, tawaran nyo. Di ba?
Opo, yan po ay ano no, kung di pa po nabibid yan, eh talagang pagka nag-adjust po tayo ay maapektuhan po yan.
Oo. And I must say, Mr. Chair, salamat sa team mo rin. Napaka masiyasat, ang galing ng mga research, and thank you for the openness of the mind of the chair. And I thank Secretary Dizon and his team, both the old Vince, kinakausap kita. Si Vince, pinapasalamatan kita.
Ay, sorry po.
Oo. Also,
Pasensya na po. Nagbibigay na po ako ng instruction kasi one week lang po ulit ang deadline natin.
I thank Secretary Vince Dizon, who I've known for more than 20 years. Thank you for your openness. Please understand, we're just trying to help you. And Usec Conti and everyone else, salamat po. I don't even know who's new and who's old. But really, thank you so much to everyone who's here. Please understand us. We're rising up to the challenge that the president himself said in his SONA. So we're trying our best. And we just have to do all of this and more. Kasi nga, pipirma yung chair. Kaya nga sabi niya, join me sa budget. Siyang pipirma. Eh, paano siya mag-sponsor, how will he defend all that if he don't understand what will be asked of him? Yeah. May sakit pa si Ping Lacson ngayon, si Senator Lacson. Pag walang sakit yan, di mas maraming tanong. <laughs> Anyway, I'm just, so thank you so much to the team.
So
Thank you.
thank you, Senator Loren.
Thank you, Madam Chair. Thank you.
And lastly, itong on Monday na rin yung updated DUPA and CMN, CMD, CMP.
We will try our best po dun sa kung hindi pa po namin mabuo, kahit po yung work in progress, pwede natin i-present.
Yes.
Opo.
Kasi yun ang safeguard eh.
Tama.
Doon sa mga expensive at overpriced items, safeguard natin yun. Alright, so with that, maraming maraming salamat, Senator Loren, and to the DPWH family. This hearing is hereby suspended.